Mga player ng Brazil ay meron ng mensahe dito sa Gilas. Unahin na nga natin ang kanilang isang player na si Lucas Dias. Nabanggit nga ng player na to na hindi sila pwedeng mag-start ng hindi nga daw nakapokus kontra nga dito sa ating national team. Dahil nga sa mga past game nga nila ay medyo poor nga raw yung kanilang nilaro at lalo na nga doon sa naging laban nila sa koponan ng Cameroon. Kaya nga laban nila dito sa Pilipinas ay gagawin nga raw nila yung mga dapat nilang gawin. Nabanggit nga niya na physical daw maglaro itong ating Gilas Pilipinas at very physical nga raw, no? Lalo pagdating daw sa rebounding. Yun nga raw yung kanilang pagtutuunan ng pansin dyan, no? Dahil you control the rebound ay you control the game, no? Ika nga niya, parang slam dunk lang. At sinabi nga rin niya na ang Team Philippines nga raw ay very different style pagdating sa basketball kumpara nga raw sa nakalaban nila na Montenegro at Cameroon. Kaya nga ang paraan daw nila para talunin ang Gilas ay mag-uumpisa nga sa isang mahigpit na depensa para nga raw malimitahan itong mga shooters ng Gilas. Pinanood nga nila ang naging laban nila kontra nga rito sa Latvia at Georgia para ma-scout nila ng maigi. At nasilip nga nila yung pagiging agresibo nitong Gilas pagdating sa rebounding. At nasabi rin na very talented nga raw yung mga player nitong Philippines. Kaya sa umpisa pa lang ay very energized nga sila para talunin itong Gilas. At ang sabi naman ng kanilang isang player na si Marcelino, ang Team Philippines nga raw ay very impressive pagdating sa basketball. At mahirap nga raw ito i-underestimate. At very accurate nga raw itong Gilas pagdating sa shooting dahil mainit nga raw ito. Lalo nga raw pagdating sa three-point area. At laban nga raw dito sa Pilipinas ay hindi nga daw nila pwedeng gawin yung mga nakalaban nga raw nila sa previous game na mababa ang energy nila, lalo sa first quarter. Dahil ang Team Philippines nga raw ay hindi nga raw nila pwedeng maikumpara sa mga nakalaban nila dito sa Cameroon at Montenegro. Dahil parang sinasabi nila na dihamak nga na mas malakas nga raw itong Gilas. Kaya very prepare sila dito sa laban nila sa Gilas. Dahil do or die game na nga ito at wala na nga daw kasunod para raw makapasok ngayong taon dito sa Olympic. Kasi kung isipin yung susunod na Olympic ay matagal pa nga yun.